So, hello guys, good Monday. Mag-iihaw-ihaw ko ng talong and okra, manok as our lunch. At may kasama siyang tuyo. Pinlastic ko kasi nilalangaw. So, ayan, may tuyo, may pusit, yan. Kasama siya sa ihaw. Tapos, nag-ano din si Ading, ang tawag dyan, kinilaw. My gosh, naglalagutukan. Baka manakit. Ayan, ngayon ay Monday, so yun ang aming lunch. Okay. Ayan siya guys, parang madali siya maluto. My goodness. Oops. Then this.
May kausap ka?
Ah, ako, sarili ko, bakit? Yan. Kailangan nating mabuhay ng ano. Nasaan na yung ano? Ito lang ihawin, di ba? And natuyo. Parang madali itong maano, day.
Hindi ba ilalagay sa foam yan, tangi?
Sa? Hindi ah. Ganyan din yung iba.
Sure ka?
Hmm. Sa foil? Hindi ah. Ano ka ba? Di ba yung mga barbecue, ganyan? Ano ka ba? Ay, nasa na yung ano? Ito. Oh my gosh! Pumutok. My gosh. Mapanakit ang talongs. So, it's okay. <laughs> Guys, ito ang next nating iluluto. Pusit and tuyo. Pawis na pawis na ako ng bongga. Ang dito. Ayan. Whew! Ano kaya itong okra? Okay na to? Tignan mo nga. My gosh.
Oo na, Diyos ko, nasunog na.
Ah, okay na yan? Okay na yan? Sige, sige. Kasi siyempre first time natin mag-ano ng okra. Oh my goodness. Oh, pakita mo dito. <laughs> Malinis naman yan. Ano ka ba? Oh, ayan. So, ito na. The pusit. Pwede, ano kaya ito? Pwede na rin to. Nasunog na. Ito ang hindi ko alam kasi dumidikit pa.
Ay, sunog na din.
Ha? Sabi ni Papa,
Akin na ako. Oo, sunog na siya. Oo, talaga niya.
pag dumidikit pa, ano?
Sunog na, dahil. Ayan, oh.
Oh my gosh, sayang ang balat. Ano ba naman ang masarap? Oh. Ano? Diba? Sabi ko sa'yo, hindi yan pinofoil. Kasi so, ito ay, ano, pusit. Bigay ni ate galing ng Palawan. Nagpalawan ng aming ate. And then, ngayon, hindi siya makahuma sa pagod. Palawan pa more.
Ito, lagyan mo.
Tuyo. Yan. Pusit. Diba? Sabi ko sa'yo, ganyan talaga yan, Day. Alam mo, ito yung binibili dati ni Mama na inihaw sa ano, pag sa Manila na ayaw na ayaw ko dahil hindi ko siya makagat. Okay na. Hindi ko na. Okay na. Bilis maluto. Ah, paano malalaman na luto na itong ano? Pusit. Paano malalaman?
Dali na masunog yan.
Ha? Okay.
Kunin mo na yan, kinikilaw nga yan.
Oo nga.
Kaya lang, dinadapuan na ng mga kanyan eh.
Hindi, ano siya pa? Ano ko naman.
Kaya dinadapuan ng mga langaw.
Ang tawag dyan?
Uy, grabe naman. Uy, yung kay Mini, ano, 8.6 na agad, oh. 2 day, 1 day pa lang, 1 day ago pa lang.
Sino?
8.6 thousand na.
Guys!
Sino?
Yung kay Mini Ann, na vlog.
May sarili niyang vlog pa ha.
Yung binigay dati ni Ate Alice day na ano, na, ayan, sunugers na. Oh my gosh.
Ano no?
Na ano, na tuyo.
<laughs> May ganon? Oo, masarap din yun.
Ano kaya, ano to, kanya-kanyang sausaw na lang doon, ano?
Mm.
Yeah. If you could only... Kaso, ang dami pang ano, uling.
Yun nga eh.
So guys, this is it. Try to look. Ayan na siya. And ito yung naluto na.
Kakain ko naman sana yan eh.
Ha?
Dagdagan ko pa nga eh.
Oh!
As the Cold War its long-range missile capabilities, though its capabilities remain unclear. These developments present new challenges for East Asia. The United States remains
So guys, yan na lang yung natira.
Korea, and
My gosh, parang wala nang natira sa manok ah. Dumikit. Tapos ito na yung naihaw namin. This one. Pasensya na kasi my gosh na ano.
The Democratic People's Republic of
Nasunog. First time namin magprito, mag ano, ihaw.
Korea, despite having the least extensive arsenal and specifically conditions in its doctrine, its nuclear program still raises So, let's look at how many warheads North Korea has and the conditions for their possible use.
First time mag-ihaw ng, ano ba yan? First time ko mag-ihaw ng ganyan. Kumakain lang kasi ako eh. Oh my goodness. Parang wala nang natira sa manok.
Of uncertainty surrounding these estimates, North Korea is a party to the Non-Proliferation of Nuclear Weapons Treaty that withdrew in 2003.
Guys, ayan na siya. Parang wala nang natira sa manok kasi dumikit.
Not all states, however, recognized the legality of North Korea's withdrawal from the treaty.
Tapos ito na yung naihaw namin.
North Korea conducted 6 nuclear tests between 2006 and 2017.
Nasunog. Nasunog ang tuyo. Oh my gosh.
After the first test in 2006, the UN Security Council
Okra and ang pusit. Nasunog din kasi first time ko mag-ihaw ng pusit. Susunog din siya.
and demanded the non-proliferation of nuclear weapons treaty nuclear weapons activities.
Ay nakaw. Itong manok habang tumatagal, numinipis.
It never stockpiled due to the country's aggressive missile testing and its willingness to use nuclear weapons in various scenarios.
Wala nang natira. Sayang yung balat. Oh my gosh.
The aforementioned range of delivery vehicles.
That's it. Okay na.
Ito na?
Sabi mo.
Lalagay na yun. Walang nakapakatay na yun.
<laughs> Ay, so guys, katatapos ko lang mag-ihaw. I'm so haggard. And ito na yung inihaw namin. Yan. Ayan na siya. Puro sunog. Tatanggalin na lang natin mga itim-itim. May okra, may talong, may pusit. And ito ang kinilaw. Anong kinilaw to, Day?
Ha?
Anong isda to?
Tanigi yata.
Tanige. Tapos ito, si Papa nag-inom ng konti.
Pwede ka na kumain kung gusto mo, kaya lang walang kanin.
Nag-inom siya ng konti and then ito ang kanyang pulutan. Yun lang. That's all.